Saan kaya kami dadalhin ng kalokohan namin taglay? Kanina nasa gym lang kami.
Kaya.
Ngayon hindi namin alam kung saan kami dadalhin. Kaya subaybayan nyo kami. Oh, nasaan na tayo?
Nandito tayo.
Kanina kung nasaan lang tayo ah. Oh. Bakit ngayon nasa airport na kami? Jet lag.
Oh, tangina, nasa na tayo? Andito na naman kami kung saan wala ang mga kupal. Andito na kami. Hoy, asa na naman tayo napunta, kaibigan? Sa lugar na kung saan malayo sa mga kupal. Ba't andito tayo sa ano? Shargy. Shargy Reti. Ba't andito tayo? Mamaya, sumama kayo sa amin. Oh, saan na tayo?
La.
<laughs> Totoo ba to?
Ganun.
Totoo ba to? Ba't ganun? Saan na kami napunta? Kanina nasa Manila pa kami ah. Saan lugar kaya to? Oh? Kaya nananaginip lang ako?
Check mo. Check mo yung tubig.
Oh? Check mo. Check mo yung tubig. Check mo yung two-piece. Yung mga naka-two-piece. <laughs> Yun oh. Spotter oh. Dali. Dali na.
Layo.
Kita mo yun?
Napunta niyo.
Yung ano?
Tag doon?
Yeah.
We were here last year for Thanksgiving on our Thanksgiving Day. And I had the kids with us.
Kita mo yung alimango.
Ayun oh. Laki. Lalo nang pupuntahan nila.
Kita. Yung tropa ko naman, kung kailan ang saya-saya ng pinagagagawa namin, tignan mo naman. Puro kalokohan daw ang ginagawa.
Oh, nakahuli na ako.
Oh, ang huli pa ng alimasag. Ang hinayupak, oh.
Wala natin yan.
Ang huli ng alimasag si Kumag, oh. Ang payat naman yan.
Ha? Ano tayo malaki?
Skinny jeans.
Dito kami sa private. Kita nyo naman, walang tao ah. Oh. Makakala nyo, power lang.
Power.
Di na tayo networker. Basta tayo sa ganong era.
Dito, mga malalaki.
Si Toto Kaliwag nandun sa ano, kuweba oh.
Dito ako sa kabila. Hirap ng daanan dyan eh. Tignan-tignan lang natin.
Tung! Ano naman, gaano kalinaw ng tubig, kaibigan. Kitang-kita mo ang kita halata sa aming ngiti.
Ito, katatanggal natin ito eh.
Ayan o, si Kuha, si Urchin naman. Si Boy kuha ng sea urchin. Gutom na gutom sa sea urchin eh. Kahapon ka pa kain ng kain yan. Oo. Literal na seafood day talaga. Mm. Seafood na seafood talaga. Oh. Sama si paring Omar B. Omar B. Solid.